Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Na ano ang tatlong sign na walang gana si MISTER sa pakikipagjugjugan? Ang una, mga kasawi, ay isang linggong hindi ito nagyayaya sa inyo. Kapag kang isang lalaki ay walang gana kay Mrs., ayan, kahit pa si Mrs. ay nagpapapansin ito sa kanyang MISTER, ay dead maka kay MISTER. Magugulat ka na lang, isang linggo ito na hindi sa'yo nagyayaya ng hana-hana or pakikipagjugjugan sa inyo. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa, mga kasawi, is hindi ito naglalambing. May mga mister kasi na talagang gawin na naglalambing kahit na hindi ito humihingi ng pakikipagjugjugan. Pero may lalaki naman na naglalambing lang ito kapag kagusto, ayan, na humingi kay Mrs. ng pakikipagjugjugan. Pero kapag ka ito ay walang gana, hindi ito maglalambing sa'yo. Wala man lang kaamor-amor or sinasabi sa'yo si MISTER na kahit ano kapag ka ito ay hindi humiling ng isang jugjug, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo, mga kasawi, ay tulog agad. Ayan. Kung dati si MISTER, aba, bago si MISTER matulog ay magyayaya sa'yo ng jugjugan, aba, ang daming gagawin na pakeme-keme at paglalambing sa'yo. Ang daming gagawin na lahat ng gusto mo ay ibibigay. Para ikaw naman ay ganado kapag ka nagyaya siya. Para hindi ka mapapahindi kapag ka nagyaya siya sa'yo ng jugjugan. Pero kapag si MISTER ay walang gana, malalaman mo ito, tulog agad. Yayain ka, tarahan, tulog na tayo, pagod na pagod ako, tarahan. Maaga tayong matulog kasi maaga pa yung pasok ko. So, han, mauna na akong matulog ha, mamaya ka na lang, okay lang, mauuna muna ako. Ganyan yung mga linyahan ng mga kalalakihan kapag sila ay walang gana na makipagjugjugan sa inyo, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga mister naman, kapag kayo ay walang gana na makipagjugjugan kay Mrs., okay lang yan. Kasi hindi naman araw-araw ay talagang gumagana tayo. Hindi naman araw-araw ay talagang nasa samod tayo ng jugjugan. Pero syempre, may mga pangangailangan naman na si Mrs. na kailangan yung tugunan. Kapag si Mrs. ay gusto, ay pagbibigyan nyo. Kasi minsan, kapag kayo ay nagyayaya, ay pinagbibigyan kayo sa inyong mga kagustuhan. Kaya kapag si Mrs. ay nagpalambing sa inyo, nagpapahayag na gusto nila, ayan, pagbigyan nyo kahit kayo ay walang samod. Para naman mapil ni Mrs. Na sila ay hot pa rin sa paningin ninyo. Huwag niyong iparamdam sa mga misis na wala kayong interest sa kanila pagdating sa jugjugan kasi magkakaroon ng Doubt si Mrs. sa kanilang sarili at kumpiyansa na ay bakit kaya wala nang gana sa akin si MISTER. Huwag niyong ipaparamdam sa kanila na wala na kayong gana pagdating sa jugjugan. Yan lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.